Magluluto tayong biryani. Hulaan nyo kung ano ito lulutuin ko. Ayan, may sangkap. Meron sa star anise, cinnamon, pinatuyong dayap, saka bawang, luya, patatas. Ayan, napakaraming sandamakmak na sibuyas, kamatis, saka carrots. Yan ang mga sangkap niya. At meron tayong chicken. Binabad ko na sa turmeric saka sa masala. Ayan o. Basmati rice. Ayan, meron tayong basmati rice galing ng Saudi. Yan o, dala ko pa. Magana siya, pwede na yan. Yan ang biryani. Tayong manok. Yan. Hindi na natin nilagyan ng aluminum foil. Takpan na lang diretso. Yan, tinakpan na natin ang aluminum foil. Ayan.
Ano ginawa? Pagkakita sa akin.
Ayan, kain tayo. Boodle fight.
Ano na yan eh. Napapalitan na kasi ngipin.
Sarap.
Ayan, biryani. Saka yung sauce. Ayan, may sauce natin dyan.
Ito. Yun, masarap.
Ayun.
Ayan.
Ah, buro. Ano ba yun? Ginataan.
Bangus. Inihaw na isda.
Bangus. Okay na.
Saka ito.
Okay, kain na na.
Ito, malalaki.
Kain na. Ikaw, kakain ka? <laughs> Sige, kain na, kain na.
Let's eat.
Anghang pala.
Matindi ang anghang yan.
Pang lalaki yan. Ano yung baso, Rapi?
Kain ka na ito?
Pero natutunan ko na to.
Biryani, ano pa eh.
Ayan, sama-sama kami oh, mga pamangkin ko.
Sa Manila pa yata ako.
Kain, kain, kain.
Kain na.
Na, Shan, kuha ka ng ano. Ay, yung mga upuan pa
Ang namimiss kong pagkain na
Ay, Cyrus, Ate Wena.
Si Cyrus yan, may hindi siya.
Mauna na kayo.
Sige na.
Makigulo ka na rito, tita.
Pang makulit. Ayan oh.
Kuya, kayo na.
Dali.
Rapi, kumuha Ng upuan.
Kain na kayo, kain na kayo.
Akin na yung plato ng daddy mo.
Oo.
Ba't sila
Ayan, ayan, ayan.
Ano siyang
Kain na kayo, kain.
Teka, pakuha ko
Ang bag. Hindi, bigyan mo pati yung biyanan mo. Wag yan. Kakaunti naman yan.
Oo?
Ano muna si Ronan.
Ano pong maiitim na ito? Before, after pa.
Ayan, tapos na kami kumain at hanggang dito na lamang ang aming video. Maraming salamat po. Ubos eh. Busog.
Busog na.